Paano mo malalaman na ang isang lalaki ay in love na talaga sa iyo? Ang totoong pag-ibig ay higit pa sa pagsasabi ng I love you, at kung ikaw at ang iyong love interest ay hindi pa nabibigkas ang mga salitang ito kahit na matagal na ang inyong relasyon. Or siguro gusto mo ng ilang mga patunay sa halip na marinig ito sa kanya. Pagdating sa pakikipag-date at mga relasyon, ang pagnanais na makahanap ng tunay na romantikong pag-ibig ay may posibilidad na maging isang pangunahing prioridad para sa karamihan. Bago tayo magsimula, paki-like, share, comment at subscribe para sa mas magandang content. Sa video na ito ay malalaman mo ang ilang mga signs kung ano ang mga ginagawa ng isang lalaki kapag totoong nai-in love sa isang babae. Number 1. Inuuna ka niya. Ayon sa kasabihan, ang prioridad ay isang malaking palatandaan ng isang taong umiibig, lalaki man ito or babae. Kapag ang isang lalaki ay pinapaalam sa iyo araw-araw na iniisip ka nila, ito ay isang palatandaan na pinapahalagahan ka nila. At talagang magiging interesado siya sa iyo, at nakikita niya kung ano ang nagpapasaya at nagpapalungkot sa iyo. Number 2. Binibigyan niya ng pansin ang iyong mga pangangailangan. Naglalaan sila ng oras upang i-check ka kung ano ang iyong mga ginagawa at kung ano ang kailangan mo. Ito ay isang palatandaan na siya ay nagmamalasakit sa iyo. At ang iba namang mga lalaki ay pinapakita ang kanilang pagmamahal sa pamamagitan ng pag-aalaga sa mga taong minamahal nila. Number 3. Willing siyang mag-invest sa iyong mga kaibigan at pamilya. Ang isang lalaki na totoong nagmamahal sa iyo at interesado sa hinaharap na kasama ka ay malugod na tatanggapin ang pagkakataon para sa mga bagay na ito sa pagdating ng tamang panahon. Dahil nauunawaan niya na ang mga tao na ito ay talagang parte ng iyong buhay. Number 4. Kinakausap ka niya tungkol sa hinaharap kapag magkasama kayo. Kapag ang isang lalaki ay umiibig na sa iyo, maaari niyang banggitin ang mga bagay na maaari mong gawin ng magkasama sa hinaharap, maging ito man ay linggo, buwan o isang taon. Number 5. Alam niya ang iyong weekly schedule. Kapag ang isang lalaki ay nagkakagusto sa iyo, alam niya ang ilang mga pinagagawa mo, tulad ng kung anong oras ka madalas matulog, ngunit alam din niya kung kailan ka gumising at kung kailan ka madalas nasa bahay. Alam ng mga lalaking may gusto sa iyo na kung kailan at saan ka pupunta. Lahat ng tungkol sa iyo ay gusto niyang malaman at masaya siyang makarinig ng higit pa tungkol sa iyo.